Ang sabi ng partner ko, malupit daw to kasi siya ang tinatawag na makagago ng Pilipinas, no?
Mm, tama, tama.
Hindi ko alam kung matapang ang tao, ha?
Matapang ako talaga.
You're weak. Yes.
Putang ina.
Ina.
Shit.
Trust me, look at me into my eyes. Kung nagjo-joke ako, hindi biro to.
Hindi, totoo yan. Totoo yan. Naniniwala ako sa'yo, madam.
Alam ko hindi ka masamang tao. Pero, yung mga taong nasa paligid mo, nagiging gahaman. Hello sa mga Nostranatics worldwide, sa mga abangers, and ayan, maraming salamat po sa suporta ninyo. And now, meron din tayong special guest tonight. Yan. So, um, honestly, sa mga supporters niya, hindi ako masyado nakasubaybay sa kanya, pero ang sabi ng partner ko, malupit daw to kasi siya ang tinatawag na makagago ng Pilipinas, no?
Mm, tama, tama.
So, um, i-welcome po natin si M G na tinatawag, also known as Makagago.
Yan. Yan.
Yeah.
Hello, magandang magandang gabi kay ano, Madam Jay Costura. Maraming salamat pinapunta mo kami dito sa bahay mo. Sobrang ganda ng bahay niya and sobra niyang welcoming. Grabe, galing pa kami sa malayo. So, but still, we made it this far kasi hindi dahil para sa akin to ah, kasi kumbaga para sa ano ko, oo, may may motibo rin talaga kung ba't ako pumunta dito.
Ah, yeah, sige. Ay, mm.
But still, syempre nandito na rin tayo. <laughs> So, di, pakinggan natin kung ano magiging tips sa akin ni Madam Jay para sa mas magandang future, di ba?
Yan. Okay. Well, sa mga makakapanood nito ngayon, baka magtaka kayo sa mga followers niya, sa mga supporters niya, or sa mga supporters ko rin, sa mga new upcoming subscribers namin sa akin, baka magtaka kayo, bakit siya agad napansin?
Mhm.
No, actually, nag-message din pala sila. I didn't know about it. So, uh, <laughs> kinonect lang kami ng common friend.
Hirap kontakin ni Madam Jay.
So, kaya um, nandito sila ngayon.
Yan.
So, ngayon, handa ka na ba, sir?
Handa na ako. Let's go, Madam.
Yeah. Okay.
Ah, nako. Tungkol ba saan to?
Hindi natin mafi-filter ang card sa ate, ha?
Ah, sige, sige. Sure, sure.
So, I want you to take note of this one. So, kailan yung birthday mo?
Whew. October twenty-six.
You, pwede ka mag-ano, kung ano. This is the first time that we meet, ha? Yan, so, oh.
Wala kaming naging usapan ni Madam Jay, so nang magugulat ata ako dito. First time namin talaga mag-meet, tas hindi niya, mo- baka nga hindi pa niya alam kung anong pangalan kung totoo, so tignan natin.
Uh, <laughs> yeah, talagang wala, clueless ako. May, may, nagkaroon lang ako ng ano, parang uh, medyo slightly hint nung sinabi ng partner ko na, babe, idol ko yan.
Oo, wala, wala siyang alam sa akin.
Siya yung nagpapaano ng mga <laughs> YouTuber.
Mm.
It's not YouTuber battle, tama?
Tama, tama. The Battle of the YouTubers, ah.
Ah, Battle of the YouTubers. So, may papakita ko sa'yo.
Tama, tama.
So, this is a bad luck card, no? Kasi ito yung iniiwasan ng, this is a success. Ay, ate. And this one, this is a bad luck card. Lahat na masasamaan dito. So, titignan natin kung magdodraw ba to sa, sa life niya. So, kailan nga birthday mo?
October twenty-six.
Ay, magka-birthday sila ni Bon. No, magka-birthday kayo ng partner ko.
Ay, talaga?
Yes.
October twenty-six? Damn.
Malapit na. Mag-pray mo na.
Yan yung legendary rosary ni Madam ano, Jay.
Now, darling, I want you to focus. I want you to pick one card. Sige, get it. So, thank you. So, this is you. I'm hoping that this is a red card. This is your aura. Cut the cards into three, please. Now, I want you to pick seven cards of total. Lagay mo dito face down. Kahit saan dyan, huwag ka magmadali. Take your time.
Sige, one, seven.
Handa ka na, ate?
Oh, ah. Ah.
So, this is you. I'm hoping that this is a red card. Okay, it's not a red card.
Uh.
So, this is simply means that you have to protect yourself. Titingnan natin bakit, ha? Ah, kulang ka sa tulog, sir, ha? Mm. I don't know kung you, talagang late ka natutulog or you're kinda busy, pero I also feel your minor back pain, no?
Tama.
From here to here. Pera.
Grabe.
Shit. Sorry. So, pinakita, we shuffled the cards together, no? Hindi namin, hindi to, ano, pero pinakita ko sa kanya, nako, delikado ka. You wanna see the cards? Kasi ano ka, so, puro itim to. Honestly, hindi ko alam kung matapang ang tao, ha?
Matapang ako talaga.
You're weak. Ah, lalo na pagdating sa ah, sarili mo.
Diyos ko, ano bang pinasok mo? Ang bilis sa'yo ng pera, pera ang magpapahamak sa'yo. Buti ka mo ang sharp object nakatutok sa akin, hindi nakatutok sa kanya. So, I, I pinakita ko sa'yo ang bad luck card. Tignan mo, wala kang na-notice, puro itim yan, unang tao.
Mm.
Tapos, diamond ang pinakita dito. Mabilis daw sa kanya ang pera. I don't know kung anong mga, ano, kung anong businesses ninyo, but ang pera daw ang magpapahamak sa kanya. This is a sharp object. Ah, uh, you are monitored. Malaking mga grupo to. Honestly. Alam mo, may purpose siguro kaya ka pinapunta sa akin.
Damn.
See? You see that? Oh, pinag-cross yung landas natin, sir. Ang bilis sa'yo ng pera, pera ang magpapahamak sa'yo. Wala kang takas dito kahit saan ka magpunta. Malalaking mga ano to. Ah, geez, investments. I see like gambling. Mm. Sige lang, titignan ko pa. May purpose talaga si Lord bakit kanya dinala sa akin. I don't know kung nakakatulog ka pa.
Makikinig ako sa'yo, madam.
I don't know kung nakakatulog ka pa na maayos. Pero yes, pinakita sa akin dito ang unang inano dito, diamond. Wala tayong problema sa pera. Wala tayong problema sa sa kung anong meron.
Kung anong meron.
Because this is the first card. But then, the following cards na pinakita, hanggang maaga pa, B.
Mm.
Pull out ang gusto mong i-pull out. If I don't know if you invested millions or something like money, kasi money involvement dito eh. So, madadamay ka sa problemang hindi ikaw. Gets mo? Okay. Why? Nakahook dito.
Shit.
So, ibig sabihin, once na merong isa, idadawit siya. Nakahook eh. So, hindi ko pa mapipinpoint kung lalaki ba or babae ang magdadrag sa kanya in this kind of situation. Yeah.
Ang galing mo, Madam J. Ang galing.
Titingnan natin. May ini-expect ka daw perang malaki na babalik sa'yo.
Napakagaling. Damn.
So, mga I will uh, give you one week to two weeks.
Grabe.
Yan.
Tama. Totoo yan.
Nag- Nag-e-expect ka ng so magiging busy.
Totoo. Yes. Totoo.
Titignan natin kung, kung makukuha mo.
Next week.
Pero pag nakuha mo na, enough na. Please.
Oh my God.
Tingnan natin kasi I, I, I do card readings and this one is like puro itim to.
Puta. Ah, God damn. Totoo lahat yun. Lahat yung sinabi mo, totoo.
So, eto ha, um, again, hindi ko alam kung ano, kung ano to mga to, pero
Jesus Christ. Off cam, sasabihin ko na lang.
sige, off cam, sige, let's talk about that. Kasi nagulat ako. Pag once na ito, darling, lumabas pa ng pangalawang beses, you have to come back here. Tingnan mo, I'm wishing it's a red card, but it's a dark one.
God damn.
May nagko-control sa'yo. It's a big, ano, I don't know if it is organization or what, something like that. Oh, actually, ate, ate, natakot ako sa nakita ko kasi ano bang pinasok mo? May, mamaya na tayo mag-usap ng ganyan, ha?
Sige.
Kasi dinala ka sa akin. Maniwala ka sa akin. If you love your family, if you love your wife,
Kaya, kaya sinabi ko sa'yo, alis na lang muna ako dito, di ba? Sabi ko din sa'yo.
tignan natin, huwag ka muna magkwento. Cut the cards into three.
Di ba? Kaya lagi kong sinasabi sa misis ko na ano, na alis na lang tayo.
Tignan natin.
Lahat yung sinabi mo, totoo. Totoo, tunay lahat.
Thank you. Now, kuha ka ngayon ng nine cards of total. Remember, you're king of dark. Nine cards, lagay mo. Once na magdalawa ang king dyan, ate, papasukin ang bahay niyo. Titingnan natin ha, kung magdalawang king, kung sasagutin tayo, ha? Up until the end of your cards. Pagdadalawang isip. Puro ka itim, be. Isa. Ina. Sinagot ka. Okay. This is not a magic, ha?
Hindi, hindi, hindi talaga.
This is not a magic. I asked the cards. Hindi ka ba natakot? Nakatutok na sa'yo yan.
Takot ako.
Kung matapang ka sa platform mo, it's time for you to, ano,
Stop.
stop na. Get all the things that you can get.
What do you mean, madam?
This is money. So, ibig sabihin, may presyo ka. Konting galaw mo lang, konting pagkakamali mo lang, baka isa ka sa magiging...
Shit.
Trust me, look at me into my eyes. Kung nagjo-joke ako, hindi biro to.
Hindi, totoo yan. Totoo yan. Naniniwala ako sa'yo, madam. Totoo yan. I know.
Anong sabi ko, pag nagdalawang king yan, huwag niyong antayin na papasukan kayo sa bahay. Magiging... This is recorded. Now, um, alam ko hindi ka masamang tao, pero yung mga taong nasa paligid mo, nagiging gahaman. This is all about money. Nakukuha mong gusto mo, pero in your heart, hindi ka masaya.
Hindi ako masaya. Totoo yan.
You're not happy.
Nakuha ko na yung gusto ko. Lahat ng gusto ko, lahat. Nakuha ko na ng napakabilis. Even yung family ko, maganda. Pero may something na mali.
Yeah, I know that because of the cards.
May something na mali sa akin.
I-slowly mo na ngayon i-cut yung ties kung ano man. Ah, I, I, I see, I see Big Boss, I see Chinese, I see uh, mga ibang lahi na pinag-uusapan ka. And um, alam kung anong galaw mo. Yan ang sinasabi ng baraha. Be careful, my darling. Siguro sinadya, be. Sinadya talaga. I, I believe kasi in saying or things na we are all connected. Hindi ako, pag once na na-meet mo na yung tao, merong mga purpose yan eh. So, nagulat ako sa cards niya. It's like, sinagot kami ng baraha. We shuffled the cards together. Nagpasalamat pa nga ako kanina kasi yung sharp object hindi nakatutok sa'yo, but nakagitna na sa'yo. Ibig sabihin, kailangan maputol mo na yan. Huwag ka na magpaabot pa ng isang taon na hahawakan ka. Kasi kung hindi, magiging missing ka.
Anong... Sige, mamaya ko na lang tanong sa'yo.
Pera-pera kasi ang labanan dito. Parang familiar sa akin yung mga places.
May nakikita akong mga naglalaro. So, ibig sabihin, involved dito ang, I don't know kung it, it is casino or online something, but you are monitored, darling. And, uh, yes, makukuha mo gusto mo. Ilang bahay man yan, ibibigay sa'yo. Pero you are just a puppet of their show.
Alam ko yan eh. Alam ko yan, madam. Alam ko yan. Kaya pala hindi ako masaya.
Pag lumabas ang Ace of Flower, palamig kayo. Kasi pinag-usapan na siya. Pinag-usapan na siya. May nakikita pa akong isang guy. Tingnan natin. Hindi ka pa nagtataka sa dinami-dami ng baraha, wala ng mga jack, walang mga queens, nakafocus sa'yo. Now, this is the last set of the cards. Cut the cards into three. Pero meron daw siyang investment na inaantay na mabalik. So, makukuha within mga...
A year. Makukuha ko kaya yun pabalik?
Pag lumabas ang Ace of Diamond, ha? Kasi pag ako mabilis, pwede akong magsabi ng oo, pwede akong magsabi ng hindi, but we will gonna ask for a sign. Pag nakuha mo yung Ace of Diamond, good. So, kuha ka ng last twelve cards dito. Huwag ka magmadali. Take your time.
Ilan na ba ito? four, five, six, seven, eight.
Huwag lang pangatlohan, ha, darling. Naku. Para kang nasa ano, limited yung actions mo. This is four box of dark. So, meaning it's empty room, empty space. So, dalawa lang yan. Kung hindi, pag mamimising ka, ikukulong ka. Itatago. Ay, puro pera talaga to.
Nagkamali ka na rin sa ano, na-involve ka na rin sa iba't ibang babae siguro or third party involvement. Yan. And, oo.
Siya? Third party?
Oo. Na-involve na rin siya. So, ibig sabihin, I don't know, oh yeah.
Dati.
Before.
Kasi before, yan, kasi nag-dark na siya eh.
Dati, di ba?
Okay. So, sa pinakita sa akin dito, okay. Di ba sinabi ko sa'yo kanina may nakikita pa akong isang lalaki? Parang dalawa kayo nasa watch list. One, two.
Ah. Kaibigan ko.
Yes.
Putang ina.
Parang head. Kayo ang head. Parang, kumbaga ako yung, ako yung boss. And you are the, the head. The head lang kayo. Parang dalawa kayo ang gumagalaw talaga.
Tama. Totoo lahat.
Ayan, no?
Wala na. Wala. Nothing to say. Totoo lahat yung sinasabi mo.
Lahat-lahat ng sinabi mo talagang
Yun talaga yun.
May reason kung bakit tayo pinagtagpo. Okay, tandaan mo yan ha.
Okay.
May reason kung bakit tayo pinagtagpo.
Grabe.
Ngayon, tatatak ako sa buhay mo.
Sobra.
Maniwala ka sa akin. Um,
Beb, makinig ka muna.
pababalikin ko siya, ate, uh, by next week. Hindi na namin papatagalin. Uh, siguro kung ano, message agad ako sa'yo. Taunin natin ng Saturday. <coughs> Ay, excuse me. Saturday, Sunday. Yan. So, isa lang.
Dalawang beses to. Ah, it's either Saturday or Sunday.
Ah, oo. I'll do, I'll, may, may cleansing akong gagawin sa'yo para ma-protect kita. So, for now, medyo uh, natakot lang ako. So, ate, alam mo to.
Alam niya yan.
Okay.
Alam ng misis ko lahat.
alam ko lahat as in.
Okay.
Alam niya lahat. Lahat ng nangyayari sa akin, alam niya.
Okay. Yan, so, ayan. So, sa mga Nostranatics worldwide, ayan, sobrang nakaka-intense yung reading namin and um, meron lang din kaming i-cut out ng mga importanteng bagay na ano, uh, private. So, ito nirerespeto ko sila kasi this is life nila to eh. So, privilege lang din sa akin, sa atin, na yung mga hinahangaan natin ay uh, nagpaunlak din na ma-share a glimpse of their life. Yan. So, maraming maraming salamat sa suporta ninyo mga Nostranatics worldwide. And, um, Hindi 'to huli ang pagkikita natin, okey?
Hmm. Sure. Magkita pa tayo next week.
Yeah.
Hopefully. Well, sure yan. Yan. So, what's up sa mga kahombre ko dyan at syempre sa mga fans ni Madam Jay Costura. Bali, um, na first reading niya na ako, then kailangan kong bumalik dito next week for my follow-up. Um, ano, ang experience ko dito, grabe. Sobrang, ah, nalalambot ako ngayon kasi sobrang totoo lahat yung sinabi niya sa akin. Um, yung mga, yung babala niya sa akin, talagang sapul na sapul sa, sa nangyayari sa akin, sa nangyari sa akin. Tapos syempre, yung pinakamaganda is yung mangyayari sa akin, sinabi niya na. So, ngayon, um, para maiwasan itong gantong, yung masamang mangyari, at least, uh, binigyan niya ako ng magandang payo. Ah, sobrang, till, up till now, kilala niyo naman yung personality ko sa social media na sobrang kupal-kupal ako, sira ulo ako. Pero dito, um, na-touch niya yung hindi lang puso ko, kundi pati yung kaluluwa ko. Kasi imposible to na alam na nabasa niya yung buong, yung buhay ko na totally. Sa isang banda, syempre, it's, it's good kasi syempre at least alam ko kung ano yung parameters ko, kung ano, kung hanggang saan lang ako pwede, kung ano lang yung pwede kong gawin at kung kailan kailangan ko ng, um, i-take yung necessary, uh, precautions o measures para mawala ako sa sitwasyon na, na pangit, di ba? Pero syempre, um, sa isang banda naman, eh, may kaba. Pero ngayon, mas attentive ako sa life ko. So, grabe, ah, grabe. Um, sobra, nanginginig-nginig pa ako. Sobrang totoo. Lahat, even yung nasabi niya sa misis ko, totoo na naman din. Wala talaga. Wala, wala, wala talagang takas kay Miss J. So, alam niya yung buong buhay ko actually crazy, crazy, crazy talaga. Yun, ah, uh, yun yung tunay kong emosyon, Madam J. So, yun, uh, doon lang muna ako. Then hopefully makabawi pa ako sa'yo sa tulong mo na gagawin mo sa akin sa second natin pagkikita. Pero as of now, I am in state of shock. Sobra akong shock. Holy shit. Ayun. Thank you, Madam J. Thank you kasi binigyan mo kami ng oras. Nandito pa kami sa bahay niya. So, grabe talaga. Pinakain niya kami and everything. Pas- salamat po. Thank you, thank you.